Naisip mo na ba kung bakit biglang nagbabago ang kapalaran ng ilang tao, parang mismong uniberso ang nag-alis ng lahat ng kanilang problema? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto ay hindi nakatago sa mga templo o kabundukan, kundi nasa mismong pintuan ng iyong tahanan? Ngayong gabi, bago ka matulog, isang simpleng ritual lamang, ang pagbuhos ng tubig sa iyong harapang hagdan, ang maaaring mag-alis ng masasamang enerhiya, magbukas ng daan para sa mga biyaya, at mag-anyaya ng kapayapaan sa iyong tahanan. Huwag kang mag-scroll palayo dahil ang sinaunang ritual na ito ng mga Pilipino ay nakapagpabago na ng maraming buhay. At kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin ay pinili ka ng uniberso upang matanggap ang mensaheng ito. Sa puso ng bawat tahanang Pilipino, may isang tahimik na paniniwala na ang tubig ay may dalang alaala at mahika. Madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, kung nais mong palayasin ang malas, hayaang unang dampian ng tubig ang iyong pintuan. Hindi lang ito basta pamahiin, ito ay isang banal na paraan ng paglilinis sa daan kung saan dumadaloy ang enerhiya ng iyong buhay. Ngayong gabi, tinatawag ka ng ritual na ito para sa isang dahilan. Nakita ng uniberso ang iyong mga pagsubok, ang mga gabing walang tulog, at ang mga dasal mong ibinulong sa katahimikan. Ngayon, oras na upang pakawalan ang mga bagay na hindi na para sa'yo. Habang ibinubuhos mo ang tubig, isipin mong bawat patak ay nagdadala palayo ng bigat, sakit, at kamalasang matagal nang bumabalot sa'yo. Dahil matapos ang gabing ito, ang iyong tahanan, puso, at kapalaran ay hindi na kailanman magiging pareho muli. Emosyonal na pagdiskubre. Nararamdaman mo ba kamakailan ang bigat na tila nakalutang sa hangin, kahit mukhang payapa naman ang lahat sa paligid mo? Maaaring nagsisimula ang iyong umaga sa buntong hiningang hindi mo maipaliwanag, o nagtatapos ang iyong gabi sa mga iniisip na ayaw kang iwanan. Maraming Pilipino ang tahimik na nagdadala ng ganitong pakiramdam, ang pakiramdam na may hindi nakikitang humaharang sa kanilang mga biyaya. Nagsisikap ka, nagdarasal, nagbibigay ng kabutihan sa iba, ngunit tila hindi na umaagos ng maayos ang mga bagay tulad ng dati. Sabi ng ating mga nakatatanda, baka may bara sa daan ng swerte. Marahil napuno na ng stagnanteng enerhiya ang daan ng kapalaran, tulad ng tubig na matagal nang hindi dumadaloy. Sa bawat tahanang Pilipino, ang enerhiya ay dumaraan sa harapang hagdan. Diyan dumadaan ang mga bisita, ang kanilang aura, at ang enerhiya ng labas papasok sa iyong pamilya. Kaya't kapag may kakaibang pakiramdam sa bahay, unang nililinis ng ating mga ninuno ang pintuan upang alisin ang alikabok ng kamalasan na hindi nakikita ng mata. Alam nila na hindi lahat ng dumi ay kayang walisin. Ang ilan ay nagtatago sa hangin, sa mga salitang hindi nasasabi, at sa mga tahimik na sulok ng ating isipan. At minsan, kahit mukhang malinis ang iyong tahanan, mabigat pa rin ang espiritu sa loob.
Iyan ang uri ng enerhiyang kayang abutin ng tubig, yaong hindi nakikita, ngunit malalim na nararamdaman ng kaluluwa. Marahil napansin mo kamakailan ang ilang palatandaan: kandilang kumikislap kahit walang hangin, panaginip na paulit-ulit, o barya na bigla na lang nahuhulog. Hindi iyon mga aksidente. Mga bulong iyon mula sa iyong mga ninuno, paalala na panahon na para sa paglilinis. Na ang iyong tahanan at ang iyong kaluluwa ay humihiling ng kalayaan mula sa bigat ng lumang enerhiya. May dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito ngayong gabi. Nakikita ng uniberso ang iyong mga tahimik na dasal, ang mga luha mong hindi mo ipinapakita, at ang ngiti mong pinipilit kahit pagod na ang puso mo. Matagal ka nang matatag, tinataguyod ang lahat para sa iyong pamilya, umaasang darating din ang araw ng pagbabago. At ngayon, dumating na ang oras na yon. Ngunit ito ang hindi alam ng karamihan: bago makapasok ang bagong biyaya sa iyong tahanan, kailangan mo munang buksan ang daan para rito. Tulad ng ulan na naglilinis ng lupa upang sumibol ang bagong buhay, kailangan mo ring hayaang linisin ng tubig ang iyong paligid. Kaya't ang sinaunang ritual na ito ay hindi lamang simboliko, ito ay espiritual. Isa itong paraan ng pagsasabi sa uniberso, handa na akong pakawalan ang mga hindi na para sa akin. Isipin mo ang lahat ng enerhiyang dumaan sa iyong pintuan, mga alalahanin, pagtatalo, takot, at mga pagod na paang tumatahak sa mahabang araw. Ngayon, isipin mo kung paano kung maalis mo ang lahat ng iyon. Sa sandaling ibuhos mo ang tubig, hindi ka lang naglilinis, binubura mo ang bigat ng iyong buhay. Ipinapakita mo sa Maykapal na handa ka na para sa pagbabago. Bawat patak ng tubig na tumatama sa lupa ay may dalang hangarin, ang magpakawala, magpatawad, at gumawa ng puwang para sa bagong simula. Iyan ang kagandahan ng ritual na ito, hindi ito humihiling ng mamahaling bagay, kundi tubig, pananampalataya, at pusong handang magbago. Dahil sa paningin ng uniberso, hindi mahalaga kung gaano karami ang iyong ibinuhos kundi kung gaano ka kahanda na bitawan ang mga hindi na para sa'yo. Kaya ngayong gabi, bago pa tumaas ang buwan, tumayo ka sa iyong pintuan. Hawakan ang iyong mangkok o basong may tubig. Huminga ng malalim. Damhin ang bigat sa iyong dibdib. At dahan-dahan mong ibuhos ang tubig sa harap ng iyong hagdan, habang iniisip mong dinadala nito palayo ang lahat ng kamalasan, pabalik sa lupa, sa Maykapal, upang maging liwanag muli. Habang umaagos ang tubig, marahang sambitin. Ang hindi nakalaan para sa akin, hayaang tangayin. Ang para sa aking kapalaran, hayaang dumating. Maaaring hindi mo ito agad makita, ngunit may pagbabago kang mararamdaman sa iyong tahanan, sa iyong enerhiya, at sa mga darating na araw. Dahil ang katotohanan ay ito, ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng malas.
Ito ay tungkol sa muling pag-angkin ng iyong kapangyarihan, ang iyong karapatang magkaroon ng kapayapaan, kalinawan, at mga biyayang matagal nang nakalaan para sa iyo. Ngayong gabi, habang pinapakinggan mo ang mensaheng ito, tandaan, ang tubig na iyong ibubuhos ay hindi basta ordinaryo. Taglay nito ang lakas ng bawat panalangin minsan nang binitawan ng iyong mga ninuno. At sa bawat patak na dumadaloy, unti-unting nawawala ang bigat, at pumapasok ang liwanag na matagal mo nang hinihintay. Espiritual na pahayag. Kapag ibinubuhos mo ang tubig sa iyong harapang hagdan, hindi ka lamang gumagawa ng isang simpleng ritual, binubuksan mo ang isang sinaunang pag-uusap sa pagitan mo at ng uniberso. Ang ritual na ito, na paulit-ulit na ibinubulong sa bawat henerasyon ng mga pamilyang Pilipino, ay hindi lamang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakahanay, sa muling pagtatagpo ng puso, tahanan, at kaluluwa sa mga puwersang hindi nakikita ngunit humuhubog sa ating kapalaran. Noong unang panahon, naniniwala ang ating mga ninuno na ang tubig ay tagapagdala ng buhay. Dumadaloy ito sa mga bundok at ilog, nagdurugtong ng mga baryo, at dinadala ang mga bulong ng mga espiritu sa bawat agos nito. Kapag nagbuhos ka ng tubig sa harap ng iyong tahanan, hindi mo lang nililinis ang lupa, inaanyayahan mo rin ang kapangyarihang likas ng tubig, ang diwang nagbibigay buhay ng pagdaloy, upang muli kang pagpalain. Tinawag ito ng matatanda bilang pagpapaagos ng malas, ang pagpapalaya sa masasamang enerhiya. Gigising sila bago sumikat ang araw o sa oras ng dapit-hapon, kapag manipis ang tabing sa pagitan ng mga mundo, at magbubuhos ng tubig sa pintuan habang binibigkas ang isang dasal. Tanggapin mo, o langit, ang bigat ng araw ko. Palitan mo ng ginhawa at liwanag. Nauunawaan nila ang isang malalim na katotohanan na ang kamalasan, negatibidad, at pag-aalala ay dumidikit sa atin tulad ng alikabok. At tulad ng alikabok, maaari itong manirahan sa mismong lugar kung saan dumadaloy ang enerhiya ng ating buhay. Ang pagbuhos ng tubig ay parehong pisikal at espiritual, isang paraan upang linisin ang hindi nakikita ng mata. Ngunit higit pa roon, sa paniniwalang Pilipino, ang tubig ay banal dahil ito ay nakikinig. Bawat patak ay sumisipsip ng emosyon, ng panginginig ng dasal, at ng lakas ng damdamin. Kapag ibinuhos mo ito ng may intensyon, inililipat mo rito ang iyong enerhiya, ang iyong sakit, panghihinayang, at pag-asa. Sa sandaling tumama ito sa lupa, tinatanggap ng uniberso ang iyong mensahe. Kaya't kailangang may pananampalataya. Kapag payapa at tapat ang iyong puso, dinadala ng tubig ang iyong dasal diretsyo sa Maykapal. Dahil dito, hindi maaaring gawin ang ritual na ito ng basta-basta. Dapat mo itong simulan sa katahimikan. Sindihan ang isang puting kandila malapit sa pintuan, at habang kumikislap ang apoy, ibulong ang iyong buong pangalan. Ito ang paraan ng pagpapakilala mo sa espiritual na daigdig na nagsasabing, "Ako ito, humihiling ng panibagong simula." Pagkatapos, hawakan ang iyong mangkok ng malinaw na tubig.
Maaari kang magdagdag ng kaunting asin kung nais mo, dahil ang asin ay sumisipsip ng negatibong enerhiya at nagbibigay proteksyon. Huminga ng malalim. Damhin ang tibok ng iyong puso habang bumabagal. Kapag ibinuhos mo na ang tubig, gawin ito ng dahan-dahan, hindi padalos-dalos. Isipin mong ang iyong mga alalahanin, kabiguan, at kamalasan ay lumalabas sa iyong katawan at lumilipat sa tubig. Masdan sa iyong isipan kung paanong ang lahat ng iyon ay inaagos palayo, papalayo sa iyong pintuan at naglalaho sa lupa. Ang tunog ng tubig na tumatama sa lupa ay banal. Umietso ito sa parehong mundong nakikita at hindi nakikita. Sa sandaling iyon, nagiging daluyan ng pagbabagong anyo ang iyong tahanan. Bawat elemento, lupa sa ilalim ng iyong mga paa, tubig sa iyong mga kamay, hangin sa iyong paghinga, at apoy mula sa kandila, ay nagsasama sa tahimik na ritual ng muling pagbangon. Hanggang ngayon, marami pa ring Pilipino ang gumagawa nito tuwing bagong taon, mahal na araw, o kapag bilog ang buwan, naniniwalang nililinis nito ang daan para sa mga biyaya. Ngunit ang totoo, hindi mo kailangang hintayin ang isang espesyal na araw. Nakikinig ang uniberso anumang gabi na handa kang muling kumonekta sa pananampalataya. Kahit ang mga makabagong espiritualista, mga nag-aaral ng astrolohiya, enerhiya, at manifestasyon, ay sumasang-ayon na gumagana ang ritual na ito sa prinsipyo ng energetic transmutation. Kapag nagbuhos ka ng tubig ng may layunin, binabago mo ang iyong panginginig. Ipinapadala mo sa uniberso ang mensahe, ibinibitawan ko ang luma upang matanggap ang bago. At kapag naipadala mo na ang mensaheng iyon, tumutugon ang uniberso. Minsan, marahan, tulad ng tawag na may dalang mabuting balita, utang na biglang nabayaran, o hindi pagkakaunawaang matagal nang nalinawan. Minsan naman, agad, tulad ng paggising kinabukasan na mas magaang ang pakiramdam, parang may tinanggal na hindi mo nakikita. Dahil ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng malas, ito ay tungkol sa paggunita kung sino ka talaga. Hindi ka walang kakayahan. Ikaw ay konektado sa daloy ng buhay na dumadaloy sa lahat ng bagay. Tulad ng mga ilog na humahawi ng daan sa matitigas na bato, kaya ring hubugin ng iyong pananampalataya ang bagong direksyon ng iyong kapalaran. Ayon sa mga Pilipinong mistiko, kapag nagbuhos ka ng tubig sa iyong harapang hagdan, nagigising ang mga espiritung tagapagbantay ng iyong tahanan. Ang mga espiritung ito, kadalas ay mga ninuno o diwata, ay nakatayo sa bungad ng iyong pintuan. Kapag nakita nila ang iyong alay na tubig, pinagpapala ka nila ng kapayapaan at balanse. Kaya't pagkatapos ng ritual na ito, mararanasan ng marami ang biglang katahimikan, nagiging magaan ang hangin, tahimik ang gabi, at tila nababawasan ang bigat sa puso. At doon mo malalaman na ito'y nagtagumpay. Hindi ito palaging tungkol sa agarang himala, ito ay tungkol sa pagbabagong nararamdaman mo sa loob. Dahil kapag luminaw na ang iyong panloob na mundo, nagsisimula ring magbago ang panlabas. Isipin mo ito, kapag malinis at pinagpala ang iyong pintuan, malayang nakakaagos ang enerhiya papasok sa iyong tahanan.
Nakakapasok ang mga oportunidad, pagkakaisa, at kasaganaan. Ngunit kapag napabayaan mo ito, nananatili ang bara at bumibigat ang daloy ng buhay. Kaya ngayong gabi, habang ibinubuhos mo ang tubig, tandaan mo ito, hindi ka gumagawa ng pamahiin. Nakikibahagi ka sa isang banal na pakikipagpalitan sa universo, ibinibigay mo rito ang iyong mga pasanin kapalit ng kapayapaan. At habang umaagos ang tubig palayo, isinasama nito ang lahat ng hindi kailanman para sa iyo. Tahimik man ang tunog, ang epekto nito ay kosmiko. Bawat patak na iyong ibinubuhos ay isang pahayag, handa na akong magsimulang muli. Pagkatapos ng ritual, tumayo ka sa katahimikan. Damhin ang pag-ikot ng hangin sa paligid mo. Pakinggan ang tibok ng iyong puso, mas kalmado, mas magaan, mas malaya. Iyan ang enerhiya ng muling pagbangon. Iyan ang tinig ng Maykapal na bumubulong, narinig ka na. At kapag tinamaan ng liwanag ng umaga ang iyong pintuan, tandaan mong may nagbago, hindi lamang sa iyong tahanan, kundi pati sa iyong kapalaran. Dahil ang tubig ay hindi kailanman bumabalik sa parehong paraan, dala-dala nito ang iyong kwento, papunta sa lugar kung saan naghihintay na dumaloy pabalik sa iyo ang mga biyayang nakalaan. Pagpapakita at patnubay. Ngayon na nauunawaan mo na ang banal na kahulugan ng ritual, panahon na upang dalhin ito sa mas malalim na antas, upang gawin itong buhay na pagpapahayag ng iyong pananampalataya. Ang paglilinis ng iyong harapang hagdan gamit ang tubig ay higit pa sa isang ritual sa magdamag. Ito ang simula ng pag-uusap mo at ng universo, isang pag-uusap na kayang baguhin hindi lang ang enerhiya ng iyong tahanan, kundi pati ang direksyon ng iyong buhay. Dahil ang manifestation, sa tunay nitong anyo, ay hindi tungkol sa paghingi ng gusto mo. Ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong buong pagkatao sa enerhiya ng kapayapaan, kasaganaan, at pasasalamat, hanggang sa ang mga biyaya mismo ang lumapit sa iyo. Sa bawat pagbuhos mo ng tubig, isipin mo itong parang pagtatanim ng bagong binhi ng kapalaran. Ang lupa sa iyong pintuan ay banal, ito ang tagpuan ng iyong personal na enerhiya at ng enerhiya ng mundo sa labas. Kapag binuhusan mo ito ng tubig, para mong sinasabi, tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin, at pinapakawalan ko ang hindi. At sa simpleng gawaing iyon, nagsisimulang umayon sa iyo ang agos ng buhay. Ngunit ang manifestation ay higit pa sa kilos, kailangan din ito ng damdamin. Kapag nagbuhos ka ng tubig, damhin ang bawat salitang iyong binibigkas. Huwag mo lang dasalin, isabuhay mo ito. Ang universo ay tumutugon sa katapatan, hindi sa pagiging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng detalye ng iyong kinabukasan. Ang mahalaga, maniwala kang nililinis ang iyong daan upang dumating sa tamang oras ang iyong mga biyaya. May isang magandang kasabihang Pilipino. Ang tubig ay may dalang biyaya sa taong marunong magpasalamat. Kaya ngayong gabi, habang ginagawa mo ang ritual, isama mo sa iyong dasal ang pasasalamat.
Magpasalamat hindi lang sa mga bagay na mayroon ka, kundi pati sa mga biyayang papalapit pa lamang. Binabago ng pasasalamat ang panginginig ng tubig, ginagawang magneto ng kabutihan ang paglilinis. Ipinapadala nito sa uniberso ang mensaheng, handa na akong tumanggap. Maaari mong gawing lingguhan o buwanang gawain ang ritual na ito. Ang ilan ay ginagawa ito tuwing Biyernes ng gabi o sa gabi ng kabilugan ng buwan, kapag mas malakas ang enerhiya ng pagpapalaya. Ang iba naman ay tuwing Linggo ng umaga, bilang pagsalubong sa bagong linggo ng mga oportunidad. Ang pinakamahalaga ay ang iyong layunin, ang tapat mong hangaring kumonekta. Bago simulan, ihanda ang iyong paligid. Walisin ang harapan at alisin ang kalat. Ang uniberso ay mas dumadaloy sa kalinawan at kaayusan. Sindihan ang puti o bughaw na kandila, puti para sa kadalisayan, bughaw para sa kapayapaan. Maaari kang maglagay ng ilang patak ng langis ng niyog o asin dagat sa tubig, dahil ayon sa espiritualidad ng Pilipino, ito ay nag-akit ng paglilinis at proteksyon. Hawakan ang mangkok ng tubig at marahang bulongin. Naway dalhin ng tubig na ito ang aking pananampalataya. Naway linisin nito ang aking landas at buksan ang aking buhay sa mga biyaya. Pagkatapos, habang dahan-dahan mong ibinubuhos ang tubig sa iyong pintuan, isipin mong napapaligiran ng liwanag ang iyong tahanan. Isipin mong bawat patak ay nagpapalakas sa liwanag hanggang umabot ito sa kalsada, sa iyong kapitbahayan, at sa kalangitan. Hindi ka lang naglilinis ng iyong espasyo, ipinapadala mo rin sa mundo ang mga alon ng positibong enerhiya. Pagkatapos ng ritual, huwag agad bumalik sa loob. Manatili sandali sa katahimikan. Damhin ang hangin sa iyong balat, ang katahimikan sa iyong dibdib. Dito nagsisimula ang tunay na manifestation, sa katahimikan matapos ang pagtalima. Ang pinakamakapangyarihang mga dasal ay iyong mga ibinubulong ng may kapayapaan, hindi takot. Ngayon, dito pumapasok ang gabay ng uniberso. Pagkatapos ng ritual, maaaring subukin ng uniberso ang iyong enerhiya sa maliliit na paraan. Mapapansin mo ang mga biglaang pagkaantala, pagbabago, o paglitaw muli ng mga tao mula sa iyong nakaraan. Huwag kang mabahala, ito ay bahagi ng rebalancing. Inaalis ng uniberso ang mga hindi para sa iyo upang makapasok ang tunay na nakalaan. Kung may bagay mang mabasag o mawala pagkatapos ng ritual, hindi ito pagbabalik ng malas, ito ay pagpapatuloy ng paglilinis. Nililinis ng Maykapal ang mga bagay na hindi na dapat sumama sa bagong kabanata ng iyong buhay. Tandaan, kapag nililinis mo ang iyong pintuan, mas bumubukas din ito. At minsan, kailangang may umalis muna bago dumating ang mas mabuti. Sa mga susunod na araw, pansinin ang mga banayad na senyales. Maaaring makakita ka ng paulit-ulit na numero tulad ng 111 o 777, palatandaan na nagkakaroon ng pagkakahanay. Maaaring marinig mo ang pamilyar na awit na nagbibigay pag-asa o magising na mas magaan ang pakiramdam.
Hindi ito mga pagkakataon, ito ay mga kumpirmasyon na nagbabago na ang iyong enerhiya. Mapapalakas mo pa ang iyong manifestation sa pamamagitan ng mga affirmation. Tuwing umaga, tumayo sa tabi ng iyong pintuan at marahang sabihin, "Ang aking tahanan ay santuwaryo ng kapayapaan. Madaling dumarating sa akin ang mga biyaya. Ako ay protektado, nalinis, at nakaayon sa banal na oras. Bawat pagsubok ay nahuhugasan, bawat biyaya ay dumadaloy." Uliting marahan araw-araw, at mapapansin mong hindi lang ang iyong bahay ang nagbabago, pati ang iyong puso. Ang manifestation ay paulit-ulit na pagsasabuhay ng pananampalataya. Habang tumitibay ang iyong paniniwala, mas nagiging totoo ito sa iyong realidad. At ito ang pinakamakapangyarihang katotohanan: nakikinig sa iyo ang iyong tahanan. Ang mga dingding, hangin, at lupa sa ilalim ng iyong mga paa, lahat ay sumisipsip ng enerhiya. Kapag nagsalita ka ng kapayapaan, ibinabalik ito ng sansinukob ng 10 ulit. Kaya nga may kasabihang Pilipino, kung ano ang binigkas mo sa tahanan mo, iyon ang babalik sa'yo. Kaya basbasan mo ang iyong espasyo ng magagandang salita. Magpatugtog ng malumanay na musika, magsindi ng insenso, manalangin kasama ang pamilya, o tahimik na magpasalamat. Gawing pundasyon ng iyong tahanan ang pag-ibig at kapayapaan. Kapag pumasok na ang pagkakaisa, wala nang lugar para sa neg. Paglipas ng panahon, mapapansin mong nagiging magaan ang pakiramdam sa iyong tahanan, mas mabilis dumadaloy ang swerte, at mas payapa ang iyong isipan. Doon mo marerealisa, ang ritual ay hindi lamang tungkol sa tubig. Ito ay tungkol sa tiwala. Tungkol ito sa pananampalataya. Tungkol ito sa paniniwalang kahit ang pinakasimpleng gawaing may kasamang pag-ibig at layunin ay kayang pagalawin ang langit pabor sa iyo. Kaya, kaluluwa kong mahal, ipagpatuloy mo ang pagbuhos ng iyong tubig, hindi lang para sa paglilinis, kundi para sa paglikha. Bawat patak ay isang panalangin. Bawat alon ay isang pangako. At sa sandaling umayon ang iyong puso sa pasasalamat, magsisimula ring ibuhos ng universo, ng 10 ulit, ang lahat ng kabutihang ibinigay mo. Habang ang huling mga patak ng tubig ay dumadampi sa lupang nasa ilalim ng iyong mga paa, huminga ka ng malalim. Tapos na ang ritual, ngunit ngayon pa lamang gumagalaw ang enerhiya nito. Ang ginawa mo ngayong gabi ay hindi lamang paglilinis, ito ay isang pahayag. Sinabi mo sa universo, handa na akong magpakawala. Handa na akong tumanggap. At narinig ka ng universo sa kabuuan ng kanyang biyaya. Mula sa gabing ito, ang iyong tahanan ay may bagong panginginig, mas magaan, mas malinaw, at mas payapa. Iba ang hangin na sasalubong sa iyo bukas ng umaga. Maging ang sikat ng araw ay tila magiging mas mainit, mas banayad, na para bang pinagpapala ng mga di nakikitang kamay ang iyong pintuan. Iyan ang enerhiya ng pagbabagong dumadaloy sa iyo at sa iyong tahanan. Palagi nang sinasabi ng ating mga ninuno, bawat ritual ng paglilinis ay pagbubukas ng bagong siklo ng buhay.
Kapag binuhusan mo ng tubig ang iyong pintuan, tinatanggal mo rin ang lahat ng nagpapabigat sa iyong puso, mga tahimik na alalahanin, sakit ng paghihintay, at bigat na pumipigil sa pagdating ng biyaya. Ngayon, muling nabuksan ang daan. At tandaan, hindi tumitigil ang tubig kapag dumikit na ito sa lupa. Patuloy itong dumadaloy sa lupa, sa mga ilog, hanggang sa dagat, dala ang iyong enerhiya, iyong panalangin, at iyong pangalan papunta sa agos ng mismong buhay. Sa kung saan man ito makarating, dala-dala na ng agos ang iyong intensyon, ibinubulong ito pabalik sa Maykapal. Narito ang isang piniling manalig kaysa matakot. Sa mga susunod na araw, mapapansin mo ang banayad na mga pagbabago. Maaaring may lumang suliraning biglang malutas. Maaaring may taong muling bumalik upang magpatawad. O marahil, maramdaman mo na lamang ang kakaibang katahimikan, wala nang paghila ng pag-aalala, kundi patnubay ng tiwala. Ganyan tumutugon ang uniberso, hindi sa ingay, kundi sa pagkakahanay. Kapag dumating ang mga biyayang ito, kahit maliliit lang, pahalagahan mo. Magpasalamat ka. Sindihan ang kandila at marahang bulongin, "Salamat, Diyos ko." Pinapanatiling umaagos ng pasasalamat ang enerhiya. Ginagawa nitong walang katapusan ang ugnayan mo sa banal na panahon ng uniberso. At kung sakaling bumalik muli ang bigat, sapagkat umiikot ang buhay, huwag kang matakot na ulitin ang ritual. Maaari mo itong gawin anumang oras na maramdaman mong mabigat ang iyong kalooban o tila mabigat ang enerhiya ng iyong tahanan. Sa bawat pagbuhos ng tubig, isipin mong lalo kang lumalakas, lumilinaw ang isip, at nagiging mas payapa. Sa bawat patak, alalahanin ang katotohanang ito, hindi ka isinumpa, ikaw ay nililinis. Ang mga unos na pinagdaanan mo ay hindi parusa, bahagi iyon ng paghuhugas, ng pag-alis ng hindi na para sa'yo. Inihanda ka ng mga iyon upang tumayo ngayon, muling buo, protektado, at ginagabayan. Kaya ngayong gabi, habang marahang pinapatay ang kandila at isinara ang pintuan, alamin mo ito, ang iyong espiritu ay bantay sarado. Ang enerhiya sa paligid mo ay dalisay. Ang daan sa harap mo ay malinaw. At sa pagsikat ng araw bukas, lumabas ka ng nakayapak. Damhin ang malamig na hangin, ang bahagyang dampi ng lupa, at marahang bulongin sa sarili. Muling dumadaloy ang aking buhay. Pinagpala ang aking tahanan. Bukas ang aking kapalaran. Dahil totoo ito. Ang mga bagay na iyong pinakawalan ay hindi na babalik. At ang mga biyayang iyong inanyayahan, nagsisimula ng tumubo. Ito ang iyong bagong simula. Ito ang iyong kapayapaan. At mula sa gabing ito, naway ang bawat hakbang mo ay patungo sa liwanag, pagkakaisa, at banal na kasaganaan.